Matapos ang laban ni Arel sa lalaking may pulang buhok, 5 taon na ang lumipas magmula ng araw na iyon. At ngayon ay handa na siya para sa panibagong yugto ng buhay niya. Naglakbay siya papuntang Brescia, ang kahariang kilala bilang sentro ng mga pinakamagaling na swordsman. Doon din daw nag-train dati ang kanyang ina at si Captain Evans, kaya gusto niyang maging tulad nila, o mas higit pa. Sa biyahe, nakasabay niya sa karwahe ang dalawang strangers, isang lalaki na may barbarian class, at isang babae na may dual wielding class. Pareho silang papuntang Brescia para maghasa ng kakayahan, pero hindi sila magkasundo. Lagi silang nagtatalo, lalo na't sobrang mapagmataas ng lalaki, akala mo siya lang ang may karapatang maging malakas. Pero bago pa lumala ang away, biglang sumigaw ang driver, "Maghanda kayo, may problema tayo." Pag-angat ng tingin nila, nakita nila ang isang kumpol ng mga goblin kasama ang napakalaking leader nila na humaharang sa daan. Agad na natakot ang dalawang bata sa loob ng cart at humingi ng tulong sa barbarian. Pero imbes na tumulong, tumakbo palayo ang duwag na barbarian, at sinundan pa siya ng babaeng dual wielder na nagsabing, "Hindi ko isusugal ang buhay ko para sa iba." Naiwan ang driver na kabadong-kabado, pero si Arel kalmado lang. Tahimik siyang bumaba sa karwahe at naglakad papunta sa mga halimaw. Tinawag siya ng driver, sinabing tumakbo na lang, pero hindi siya nakinig. Gamit ang matinding bilis, bigla na lang siyang nagblink sa harap ng isang goblin at tinusok ito sa puso. Sunod-sunod niyang pinapatay ang mga goblin gamit ang instant transmission technique, naglalaho at lumalabas siya sa iba't ibang direksyon. Pero kalaunan, na-corner siya ng maraming goblin, kaya hindi niya magamit ang dash. Doon niya ginamit ang legendary move na tinatawag na Blade Dance, isang mabilis at paikot na slash combo na sabay-sabay tumatama sa lahat ng kalaban. Napanganga ang driver dahil ang skill na ito ay nakita na niya sa isang sword princess at puro babae lang ang nakakagamit nito. Ngunit si Arel, hindi naniniwala sa ganoong limitasyon. Para sa kanya, walang kinalaman ang kasarian o class sa tunay na lakas. Tumalon siya papunta sa leader ng goblin, iniwasan lahat ng atake, at tinapos ito sa isang malalim na hiwa sa ulo, isang mabilis na execution. Pagkatapos ng laban, tahimik siyang bumalik sa karwahe. Nang tanungin ng isang bata kung anong class niya, simple lang ang sagot ni Arel. "Wala akong class." Lahat ay nagulat. Hindi maglaon, naalala niya noong 5 taon na ang nakalipas, ipinakita niya sa kanyang ina ang twin slash, na pinaghirapan niyang matutunan, matapos gamitin sa kanya ng red-haired. Nang marinig ng ina na may kakayahan si Arel gayahin ang kahit anong skill na nakikita niya, tuwang-tuwa ito at nangakong tuturuan siya ng lahat ng estilo ng Sword Princess. Sa kasalukuyan, nagising si Arel nang sabihin ng driver na nakarating na sila sa Breha, ang kaharian ng mga swordsman. Pagbaba niya, nakita niya ang napakaraming tao, at lahat ito ay may espada sa bewang. Naitanong niya sa driver kung swordsman din ba ito, at kalaunan umamin ang driver na ang class niya ay isang Holy Knight, dating mandirigma na nagsawa sa laban at ngayon ay nagpapanggap na simpleng driver.
Sinabihan niya si Errol na kung gusto niyang kumita sa lugar na to ay kailangan niyang sumali sa isang guild dahil kailangan ng grupo para makasali sa mga tournament kung saan nagkakapera at nagkakaroon ng reputasyon ang mga swordsman. Pero sabi ni Errol, hindi siya interesado sa pera, gusto niya lang makatapat ang pinakamalakas dito. Habang naglalakad siya sa lungsod, napansin niyang puno ito ng mga swordsman at guild recruiters. Doon biglang lumitaw ang isang babae na blondie. Bigla itong lumapit sa kanya at sinabing miyembro siya ng isang sikat na guild. Iniimbitahan niya si Errol na sumali sa kanila. Pero halatang desperado ito, kaya tinanggihan ni Errol. Gayunpaman, hindi pa rin tumigil ang babaeng ito, at paulit-ulit siyang kinukulit na sumali. Pero si Errol ay hindi talaga interesado kaya tumanggi pa rin sa alok nito. Tinanong niya na rin ang babae kung alin ang pinakamalakas na guild sa lungsod na to. Napilitan itong sumagot na ang Black Blade ang isa sa pinakamalakas ngayon dahil may 8 A-rank swordsman class ang mga ito. Tinanong naman ni Errol kung saan ito matatagpuan at agad siyang nagtungo roon. Pagdating niya, hinarang siya ng guard at tinuro ang reception area kung saan kailangan mag-register para sa test. Doon niya nakita ang mahaba-habang pila ng mga aspiring swordsman na gustong sumali. Na-excite si Errol, iniisip kung gaano kaya kalalakas ang mga makakalaban niya. Pero pagdating ng pagkakataon niya, tinanong siya kung anong class niya. Sumagot si Errol na wala siyang class. Pinagtawanan siya ng receptionist, at sinabi nitong hindi pwedeng sumali dito ang mga walang class. Pero sinubukan ni Errol ipaliwanag na kaya niyang pumasa sa trial. Pero tumanggi pa rin ang receptionist. Samantala sinubukan pa rin ni Errol sumali sa iba pang mga guilds, pero lahat ito ay tumatanggi lang dahil nga wala siyang class. Sawa na siyang ma-reject, kaya kinuha niya ang sulat ng kanyang ina na nagsasabing hanapin ang dati nitong sinalihan na guild para tulungan siya. Habang nag-iisip siya kung alam ba ng nanay niya ang hirap na dinaranas niya, ay bigla namang muling lumitaw ang babaeng blondie. Sabi nito, willing pa rin kaming tanggapin ka. Tumanggi ulit si Errol, pero halos magmakaawa na ang babae. Tinuro niya ang isang magandang guild house, sinabing iyon ang base nila, ang Dragon Fang. Nagtaka si Errol dahil kilala niya ang pangalang iyon. Pinaliwanag ng babae na dati sila ang pinakamalakas na guild sa bansa, pero ngayon ay halos bumagsak na sila. Hindi maglaon, nagpakilala na rin siya bilang si Lilia, na kasapi ng Dragon Fang. Naalala ni Errol na nabanggit na sa kanya ng kanyang ina ang guild na Dragon Fang. Nang buksan niya ang sulat ng kanyang ina, hindi nga siya nagkamali. Iyon nga ang guild na tinutukoy nito. Kaya nagpasya siyang sumama. At dahil dito ay tuwang-tuwa ang babae. Pero pagpasok nila, ang una niyang nakita ay isang matandang lasing na lalaki. At tila napansin niyang ito ay may isang braso lang. Sinabihan siya ng lalaki na lumayas na lang dahil wala ng pag-asa ang guild na to. Sabi ni Lilia, iyon daw ang tatay niya. Dating ikalawang pinakamagaling na swordsman sa lungsod. Pero mula nang mawalan ng braso, bumagsak na ang moral nito. Nagulat siya nang sabihin ni Errol na gusto pa rin niyang sumali sa Dragon Fang. Labis ang tuwa ni Lilia, agad siyang gumawa ng papel na pinirmahan ni Errol.
Pagkabasa ni Lilia sa impormasyon, tinanong niya kung bakit walang sinulat si Errol sa class at blanco lang ito. Kalmado naman sumagot si Errol at sinabing wala siyang class. Nagulat si Lilia, at bigla nitong hinugot ang espada. Dahil ang akala niya ay isang advanced swordsman class si Errol. Pero bago pa siya makasigaw, ay biglang bumukas ang pinto. Tila isang babaeng may pulang buhok ang pumasok, at ito daw si Reiner. Agad lumapit si Lilia at nagsumbong, sinabing naisahan siya ng lalaking walang class. Napatingin si Reiner kay Errol at sinabing, hindi ko akalain na magkikita tayo muli. Naguluhan si Errol at tinanong kung nagkita na ba sila dati. Ngunit sinabi ni Reiner na magkababata sila at sabay rin silang nagte-training noon. Hindi agad ito nakilala ni Errol. Ngunit meron siyang naalala na may nakakalaban siya dati na kapareho ng kulay nito ng buhok. Hanggang sa mapagtanto niyang ang red-haired boy pala ito. Subalit dito niya lang rin na-realize na hindi pala ito lalaki. Narinig ito ni Lilia at nagulat. Dahil ang akala niya, hindi totoo ang kwento na natalo si Reiner ng isang tao na walang class. Pero si Reiner, dala pa rin ang pride, kaya hinamon agad si Errol sa laban. Dito ay muli silang naglaban. Nagsimula ang duel. Gumamit agad si Reiner ng twin slash. Pero kahit handa si Errol, nabigla pa rin siya nang tumagos ang slash ni Reiner sa kanyang depensa, at tinamaan siya sa dibdib. Ipinaliwanag ni Reiner na may advanced swordsman class siya. Gumagamit siya ng espada na 5 beses na mas mabigat, kaya 5 beses na mas malakas din ang bawat atake. Napahanga si Errol sa lakas at bilis niya, pero alam niya mas mabilis pa rin siya. Nang umatake ulit si Reiner, gumawa si Errol ng after image at biglang lumitaw sa likod niya. Dahil dito ay tinamaan si Reiner sa likod, pero paulit-ulit itong nangyari at nagulat si Reiner. Dahil ang teknik na ginagamit ni Errol ay para lang sa advanced swordsman. Habang napapansin ni Errol na sobrang tibay ni Reiner para sa normal attack, ay dito niya ginamit ang signature counter move na tinuro sa kanya ng nanay niya. At sa isang mabilis na galaw, napabagsak ni Errol si Reiner. At dito natapos ang kanilang laban. Nalungkot si Reiner dahil muli na naman siyang natalo ni Errol. Pagkatapos noon, nagbago ang ugali ni Lilia. Tinanggap niya si Errol sa kanilang guild, at ipinaliwanag niya na ang Dragon Fang ay lubog sa utang. Ang tanging paraan para makabangon ay sumali sa tournament battles. Ngunit ang tournament battles ay may 5 miyembro bawat team. Sinabi ni Lilia na dahil 3 pa lang sila sa grupo, kaya ang magiging laban ay 3 laban sa 5. Ngunit imbes na matakot si Errol, lalo siyang ginanahan. Dahil ngayon, may bago na siyang layunin, ang maging mas malakas at ibabalik niya ang Dragon Fang sa dati nitong katatagan.